Sa pagalingan, palupit at patalasan ng isipan, magbabagsakan sa balagtasan ng hangal na kakalaban. Dahil ang mga letra ko ay kasintalim ng katana, kahit baka nabalutiwasa kapag tugma ko ang tumama. Magsigasig na mauunahan sa larangan, pinasukan ang pangaraping makapatid sa milandas na daraanan. Ay matibay na pader pa ang inyong sinandigan, durog sa akin bawat bayo kasama ng buong angkan.
Ako ay Caviteño na laging palaban. Wala akong inuurungan at inaatrasan. Kahit nasaan man ako subukan ay hindi kayang mapag-iwanan. Crazy Way na aking pangalan, nagmula pa ng silangan sa isang clan ako'y kabilang, di ako kayang tapakan, ako'y kumakasa. Parang barena, puno ng bala. Huwag kang kumontra, baka rumampa.
Ako ay lahing musikero, isang talang naglalarawan, hawak ang kinakalawang kong palang hinahangaan. Tangan ng mga panatang di nagsasawang humukay, bilang tunay kaibigan at bilang tagapatnubay. Ang pangalang tila bagang timpala kong akay-akay, mga linggo kinukumpleto ng paminsan tagay-tagay. Laway namin na patunay bubuhay at aapoy. Isa salang igagalang ang talento ng Pinoy.
Malulupit sa Malabon, pinag-isa at pinagsanib. Kung iyong babanggain ang mga dilay mapanganib, matalim ang bawat letra na nanggaling sa sentido. Lalong tumitindi ang ginagamit na estilo. Mga banat ko'y pulido, umpisa, gitna at dulo, matatas na binigkas sa mga linya na pinino. Wika ko ay delikado sa ugat kapag humiwa, matalim ang mga rima, pati gamit na pandiwa.
Sa aming muling pagdarag, matutunghayan kung paano namin bubalibugin ang bawat baryo at kanto mula sa iba't ibang grupo solido. Kapag nagsanib na ang aming pwersa, maririnig sa amang panig at sa amang dako. Maririnig mo ang tula ko, nakatatak na sa isip at utak ng mga tao. Pinino ang mga letra, dinurog ko parang bawang. Sino mang pumatol sa amin dito sasagasaan.
Di ko akalaing mangyayari na ako'y mapapasali sa bagsakan ng silangan ng dito sa Cavite. Likod ang balkonahe, binabase ang pagsulat sa talino at diskarte. Tila nananakbong karwahe sa kalsada ng hip-hop, ang bubuunan ng imahe. Walang epekto sa perpekto ang mga mahinang klase. Parang Juan Ponce Enrile pag nakikipagdebate, kay buhain sigurado na wala kang masasabi.
My name is Oso, limitado ang aking mga galaw, subalit hindi sintonado pag ako ang bumitaw. Iilang pa lang ba? Nagtangka na sumagupa, yung ilan ay nabaliw at kumakain na ng lupa. Huwag manghula, sino ang irresponsable? Nagtataka kung bakit may ganitong pangyayari. Nangangapa sa dilim, hindi nila alam kung sino nagpanggap na yung pinino sa kanila daw talino ilusyonado.
Atin na ngang, simulan nang, walang humpay na banatan. Huwag mo na balakin na palaban na pagkating ko sa'yo isang turuan. Papatamaan ng mga kalaban sa akin daan na lahat at tataka, di mapipigilan ang aking hakbang. Tula na kargada na aking dala, pinagsampalak kita. Kung ka makapala o makapila. Mga pinagapang mahaba na pila, walang nagawa lahat ang humila sa akin pababa. Kilala mo na ba? Sino ba ang iyong binabangga? Pag ako bumira, sigurado Bakit na Makati ba dala mo bang handa?
Pumapalag kahit kanino, wala Ninoy Aquino. Mga letra kong ginamit, pinatibay ko't pinino. Hindi to kinikilo, kaya alam ko kung papaano gamitin, hawakan at lapitan ng mikropono. Mga pangungusap at mga tono, gamit ng mga Kabitenyo. Animoy isang kalan na nagsama-sama ang abo. San Juan Uno Arnaldo, 96 at Bako Uno. Tamang panig ng Malabon, na makapagsabay sa malupalop ng mundo.
Mga talento kong tinago ay aking ipapamalas. Ito na ang tamang oras para magpakitang gilas. Isip ko'y naging matikas, di ka na makakaiwas. Ang hambog na nagyabang ay akin nang iwawasiwas. Galing sa dugong angkan na may lahing palaban. Sa pagbitaw ng mga letra di kayang patayan. Hindi matutumbasan ng kataga kong nilikha. Malulupet ang bawat letra at mga salita.
Dulot ng isyang paanyaya ay naging garantisado. Muli binebay ang larangan kung saan ay plakado ang mga akdahin na sumatotal isang kulabo. Resulta ay dilubyo kahit na walang ensayo. At ang respeto, paloob sa obra ihinahasik. Gamay ang sirkulasyon gamit ang kakayahang iti. Sama-sama upang saliw na to ay mabuo. Gamit ko ang mikropono, bandila ay itatayo.
Asong kawayan na nagiging super saiyan na nakikipagsabayan ng lahat ay magkawayan. Hindi mo namamalayan na ang mic nilalawayan. This is how we do it, Malabon ang aming bayan. HCJ is the name. Controls the rebound, controls the game. HCJ is the name. Controls the rebound, controls the game.
Musika na nagbuklod sa amin at nag-isa. Kahit na ugat namin ay magkakaiba, hitik na bunga sa sanga na puno ng hipapan. Hindi hinog sa pilit sa larangan ng tugmaan. Kahit bagyo man dumaan ay hindi kami mapipitas. Bagkus na bumagsak ay lalo pang itataas ang antas ng hipapan sa Pinas, lalo pang pagyayamanin. Ito ang tugtugang matatawag nating atin.